Natagpuan ang bangkay ng isang babae at kanyang anak sa Poso Negro ng kanilang bahay sa Minglanilla, Cebu. Nahuli naman ang tatlong suspect sa krimen na mga trabahador sa pag-aayos ng bahay ng mga biktima. Makibalita tayo kay Chona Carion ng GMA Cebu.
Masangsang na amoy at naagnas na nang matagpuan ang mag-inang ito sa Poso Negro ng kanilang mismong bahay sa Deca Homes 2 Subdivision, Barangay Lipata, Minglanilla, Cebu. Base sa investigasyon, mag-iisang linggo na mula nang huling makitang buhay ang mag-inang Virginia Sharp at 11 taong gulang na si Micaela. Sa labis na pag-alala ng mga kaibigan nila, pinuntahan na nila ang nire-renovate na bahay ng mga biktima. Pagpasok nila, umaalingasaw ang mabahong amoy. Napansin nila ang bagong lagay na tile sa isang parte ng sahig ng bahay. Tila hinukay raw ang bahaging ito kaya humingi sila ng tulong sa mga pulis. Doon na nadiskubre ang mga bangkay ng mga biktima. Sa follow-up investigation, natukoy ng pulisya ang tatlong lalaking posibleng nasa likod ng krimen, mga trabahador ni Virginia sa pagre-renovate ng bahay. Kaagad silang inaresto. Umamin sa krimen ang sospek na si Estelito Ricamora. Ayon sa kanya, kapalit ng halagang 200 pesos at dahil sa pagbabanta raw ng isa pang sospek na si Manuel Labrador, tinulungan niya itong ilibing sa septic tank ang mag-ina. Akala nga raw ni Ricamora noong una, mga aso lang ang ililibing nila.
Ya, mo naman ang bawaan ako karon gipatay ko no. Sus.
Itinanggi naman ng isa pang sospek na si George Bakiran na may alam siya sa krimen. 2 buwan na raw siyang hindi nagtatrabaho sa bahay ng mga biktima. Pinapunta lang daw siya ni Labrador sa bahay at doon nalaman na patay na pala ang mag-ina.
Pag adto dito, wa pa ginaabli eh. Lungag pa na siya dito styles pag kumaningon. Tao ra ba niya ito ilubong? Sinta rin ko, balikon ko sa ay taro, eh, apil ta ka lubong ng deron.
Posibleng may kinalaman umano ang krimen sa 25,000 pesos na utang ni Labrador kay Virginia. Pero ang bintang ni Recamora at Bakiran ibinalik sa kanila ni Labrador.
Wala jud ko ano kay ngano maayo kay kung amo kay taga-uli na ko padad-an jud ko niya og mga maluoy na nako.
Nakuha naman ng pulisya sa tatlong sospek ang ilang gamit ng mga biktima, kabilang ang isang tablet computer. Hindi ngayon alam ng pulisya kung sinong paniniwalaan sa tatlo. Ang tiyak lang sa ngayon, pare-pareho silang kulong at mahaharap sa reklamo.
So ang ilang statement nagkuan na, wala na coincide.
Chona Carion, Nagbabalita, Pilipinas.